Hello mga lumaki sa farm! Andito na naman nga tayo sa ating munting backyard goat farm at sa video na ito, pag-uusapan naman natin ang mga basic things na dapat mong i-consider bago ka mag-alaga ng kambing. Itong mga bagay na to nga, sana alam namin nung una pa lang bago pa kami kumuha ng Super Saiyan. Pero ito kasi yung mga natutunan namin along the way na gusto din namin ibahagi sa mga bagong magkakambing na lumaki sa farm pero hindi spy <laughs> at lalong-lalong hindi scammer. So go na tayo guys, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Una sa lahat, pag-isipan ng mabuti kung anong klase ng goat raising ang gusto mong pasukin. Magiging breeder ka ba ng mga Super Saiyan? Gusto mo bang mag-alaga ng kambing para sa karne nila? O baka naman gusto mong maging magkakambing for the purpose of dairy products? Pangalawa, pag-aralan ng tamang housing para sa mga kambing. Ito yung laging sinasabi ng mga successful goat raisers na dapat ay elevated ang goat house mo para mas madaling panatiliin yung kalinisan sa paligid ng mga kambing kasi yung ammonia mula sa ihi at dumi ng mga kambing pwedeng maging sanhi ng sakit nila. Pero kailangan pa rin din na well-ventilated yung goat house at protektado pa rin sa mga malakas na hangin, ganyan, sobrang init at syempre yung ulan. Pangatlo, siguruhing sapat ang kakainin ng mga kambing. Kung nagsisimula ka pa lang tulad namin at konti pa lang naman yung kambing mo, hindi kailangan ng malaking lupain. Diyos ko, kami nga nakikipastol lang sa hasyenda ng kapitbahay namin na napakabait. Thank you po, shoutout sa inyo. Kung walang grazing area yung mga kambing mo, siguruhin pa rin na meron ka mapapakain sa kanila na grass, legumes, at kung may budget ka din lang naman, edi go na ng go sa feeds, diba? Pero dapat yung tamang feeds pa rin at isa yan sa mga dapat na pag-aralan. Kami, meron kaming mga pakchong na tinatanim kahit na malayo pa yung tag-ulan kasi gusto lang namin na siguraduhin may makukuha kami para sa kanila pagdating ni Sel. Ay, ano ba yan? Sel tuloy ang sabi ko. Pagdating ng matinding pag-ulan. Pang-apat, mag-invest sa sapat na nutrition para sa mga kambing. Lalo na kung super saiyan yung mga kambing mo, no? Andyan yung vitamin A, D, E, iron, B-complex, molasses, na mga basic lang to actually na vitamin and mineral needs ng mga kambing. Napakarami pang iba. Pero sa mga susunod na videos na yon, salamat sa pakikinig mga lumaki sa farm. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi ka pa rin updated sa kwento ng buhay ng mga Super Saiyan sa mundo ng mahihinang nilalang. Happy farming!